Magandang magandang umaga sa inyo ulit mga kapusit. Uh, ngayon po ay dito na kami sa aming destinasyon ng aming kakawilan. Nasa Panay Bank po kami. Panay Bank Reef, ayan. At dito nakahuli ang aking kasama na si Dodong Richard. Ayan. Hila na po siya. Malalim nga pala ito kapusit. Nasa fifty fathoms ang aming kinawilan ngayon. Kaya dinadaan-daan niya lang. Dahil baka maglabas ang tungol, labas ang mata. Oh, puti. Kulay puti. Naku, natagiliran. Puti ito yata. Sagisi. Isang sagisi. Kanyang unang huli. Ako, sabi ko na, natagiliran eh. <laughs> Ayan, ang unang huli ni Dodong Richard. At ito, ang aming pamain. Kunti pa lang yung bawas dahil ilang area pa lang. Nako! Ayan kapusit, abang-abang lang kayo dahil maaga pa po. Baka kami ay makarami ng huli ngayon.
Mga kapusit, si Buluran na naman ang kinainan. Ano kaya yan? Ayan, bor. Puti rin. Patay-patay na naman. Nak, sagisi pa rin. Sagisi pa rin. Tama na, bor. Kapusit, sagisi na naman. <laughs> Sagisi na naman ang huli ni Boy Buluran. Wala na yata lapo sa lugar na ito, kapusit. Ay, ikot-ikot na tayo mamaya. Kung makahanap tayo ng magandang buko. Na, kapusit. Awarigad ay kinainan na rin ng isa. Bago uli naka-tikim. Kanina pa. Tingnan natin kung ano yan. Kanyang nahuli. Ano kaya yan, tikpi. Baka yan na yung hinanap nating kwartang linaw. At sa unahan ay nag-aaksyon ng sasantak. Kunin mo na. Wow, lapo! Sino mo? <laughs> Kwartang linaw! <laughs> Wow! Lapo-lapo, kapusit! Naku, pinitawan pa ang kay Dodong Richard. Sayang talaga. Naks, talaman talaga. Lapitan natin yung pag-injeksyon ni Tikbi. Ayan. Is is. Tapos kumprisan. Sayang kay Dodong Richard, pinitawan daw. Lagay na naman sa kumprisan. Ito, tama sa kabila. Yun. Pakondisyon sa kumprisan. Ang dami pang pain. Yan kapusit, bago pala kami nakahuli ng isang lapo-lapo. Mahina. Baka mamaya at makadaan pa kami. Mga kapusit, nakahuli naman siya. Si Dodong Richard na naman ang nakadali. Ano kayang isda yan? Lapitan natin. Isa pa lang ang huli namin at mga sagisi. Ito kaya, ano kaya,
Gamay.
ano kaya? Patay, patay?
Ha? Good size siguro.
Hmm?
Good size siguro. Mga nice.
Timan?
Okay.
Ako po. Ala, luwapan ko. Sa gisi.
<laughs> Sagisi na naman kapusit.
Iyan ko muna yung sa gisi.
Naku po. Sagisi na naman. Kumain sa aming paing pusit. Daming sablay sa akin. At dami namang pain. At dami na naman. Alam na naman. Baka baka lang kapusit. Baka makakadali pa kami. Dahil masyado pang maaga. Launa pala. Mga kapusit. Uh, huli na rin ako sa wakas. Ano kaya ito? Hindi pa natin malaman kung anong klaseng isda. Yan sa ilalim pa ng dagat. Dahan-dahanin na natin, baka lapo-lapo. Daming sablay sa akin kanina eh. Ito eh, pinalunok ko na talaga, pinalunok para siguradong sigurado na. Jumbo. Sana jumbo. Sana jumbo siya. Para mayroon na tayong pambawi sa krudo. Uy, lapo talaga. Ako, nanilaw na. Ayun oh, kapsit. Nanilaw na sa gilid. Ulam na yan pag nanilaw. Yun. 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 Super lunok talaga. Isa pa nga. Unang kawil. Ang galing. Kaya kapsit. <laughs> Tuwa na naman.
Jumbo.
Tuwa na naman tayo. Tuwa. Dahil meron naman tayong nahuling lapo-lapo. Yung buhos sa katawan. Lapo-lapo na to. Ito. Paabot na ating kumprisan. At ilalagay natin sa kumprisan ating nahuling lapo-lapo. Oh, boundary na sana ako. Uy! Hindi lang nangasablay. Pusit, boundary na sana. Ay, may bambawi na sana sa krudo. Ayan, uh, antabay uli. Baka makadagdag pa kami dahil ang oras ay alauna na. Medyo gipit na. Ang uh, gawin namin ngayon ay pahapon na po kami. Mga five thirty bago kami titikal sa babaw na to kasi napakalayo. Para sulitin namin. Ayan kapusit, eh. Thank you and more watching. Ayan mga kapusit, uh, nandito na tayo sa ating kuan, itong area nilalagyan natin mga isda at pusit. Ayan, medyo lugi ngayon kapusit. Wala kaming huli na marami. Dalawang pirasong lapu-lapu lang at sagisi. Pati Ito yung sniper na maliit, tsaka ulpot. Patay pa yung huli ko, kapusit. Kaming huli, kapusit. Unti lang. <laughs> Pinalat-alat kami, kapusit. Ah, lugi sa krudo. Ayan. Ayan, may sobra pa kaming pusit na natira. Hindi namin naubos kay malakas ang agos doon sa lugar na pinuntahan namin. Grabe layo. Dito nga pala kami sa pinaglalagyan namin. Sayang, ang daming bitas. Hindi nagamit yung GoPro na, ayan oh, may GoPro na rin sana tayo, kapusit. Ayan. Ah, meron nagpahiram sa atin. Ayan. Salamat nga pala sa iyo, Mark, sa pagpahiram ng GoPro. Ayan. At uh, magpapasalamat din nga pala ako sa mga nag-subscribe ng aking YouTube channel at nanonood ng aking video. At sa mga nag-share po, thank you po sa inyo and more blessing po. Sana sa susunod na yugto ay meron na naman kayong makikita dahil lalawat pa rin kami bukas, hindi kami susuko. Bye! <laughs> Isa lang. <laughs> Isa lang.
Gagawin ko yan bukas. Gagawin ko yan lima.
Bawi na lang bukas. Okay. Ayan, thank you ulit sa inyo mga kapusit. Bye bye and more blessing.